Sa nakaraan, sobrang emosyonal ang mga bata habang ikinikwento sa amin ang ginawang hindi maganda sa kanilang nanay. Iniwan sila at mayroon na daw iba na kinakasama sa ibang lugar. Nakita din namin mismo ang hirap ng kalagayan nila dito dahil sa dami nila. Kaya sa awa ng Panginoon, pamagitan ng ating mga sponsors, nahandugan natin sila ng munting ayuda. Dito sila sa lupa magsasaing at dito na rin sila kumain. Dahil ang malaking bahay na tinitirhan nila ngayon na pagmamayari sa kapatid ni Kuya Ruel na sila ang pinatira ay walang saingan, walang kusina at walang C R. So C R at saka kusina ang gagawin namin.
Naipagawa namin agad ang kanilang C R at saka kusina na parang bahay na rin. Dalawang linggo mahigit natapos agad at saka nakapamili kami ng mga gamit, mga gamit nila sa kusina. Nag-iwan din kami ng bigas, mga groceries sa tulong ng ating sponsor na si Ate Nida sa Atin's Grace.
Wag gyud ko magdahom nga mahitabo yung nani nga takwaho lang murag magic. Oo. Salamat gyud kayo.
Sa ilang buwan nakalipas, binalikan namin sila, kinumusta at dinalhan na rin namin ng bigas at uh, binigyan na rin namin ng cash. Sobrang nagpapasalamat si Kuya Ruel at ang mga bata. Meron silang magagamit para pangbili ng mga school supplies. May bigas pa, so hindi na masyadong uh, gipit. So ngayong araw, request ating sponsor, si Ate Nida sa Atin's Grace, na balikan namin, mahandugan ulit ng tulong.
So sa mga bago sa ating channel, noon po ay doon na sila magsaing, doon sila kumakain sa may uh, bakuran. So yan po, napagawa natin sila ng kusina at saka mayroon din silang C R. Ang C R niyo okay lang, wala ning bara. Okay lang. So so salamat Ate Nida. So uh, Kuya Ruel, eh uh, mayroon pong uh, dagdag si Ate Nida. Uh, so patuloy pa rin nag-abot para sa pambigas-bigas ninyo sa mga bata, pang ano niya, pang pang sa school, pang magamit sa school. So mao na to kay laha, nga kung sabot ha, manglimpyo ha. Kasi kung sa kabisi sa school, gahinan jud panglimpyo ang balay, ha. Uh, so hinaot nga mahuna-huna sa ninyo nga si Kuya Rene o si Tata basin mo duaw. So nakita na mo pag karon nga hugaw jud kayo ha. Sa hinaot makasabot mo sa imo ha, kay usa sa sa among trabaho nga magmonitor. Kung unsa pod among gitabangan nga mag-atiman pod sa kuan kanang Palibot ba? Ha? Ito po, uh, mayroon pong inabot si Ate Nida para pangbili niyo ng bigas, mga kakailangan, kakailanganin dito sa bahay, at saka yung pangbaon nila sa school. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten thousand. Ito. Oo. Oo. So, usay kasulti nimo, Kuya Kuya Erwin, ah, ni Ate Nida.
Salamat, Ate Nida.
Oo, usay kasulti niya.
Maraming salamat po, Ate Nida, sa tuloy na suporta sa amin. Maraming salamat po.
I ikaw, Kayla.
Kailan?
Maraming salamat po, Ate Nida, sa patuloy na suporta sa
Inom na, inom na.
Oo.
Ay, ba, ilok yan.
Oo. <laughs> Ikaw, Ate.
Maraming salamat, Ate Nida, sa pagsuporta.
Oo. Ikaw daw.
Maraming salamat sa pagsuporta dito.
Oo.
Nida.
Yan. Yan po, happy. Ah, lipay mo ron nga nakay ten thousand.
Oo.
Oo. So, yan po, Ate Nida. Yan po, salamat talaga na nakabigay pa rin tayo ng ano nila uh, para pangbigas. Sige ha. Uh, ayo-ayo mo dre. Dili lang kay mi magdugay. Kay na pa may biyahe pod, ha?
Maraming salamat po, Ate Nida. Mula noon hanggang ngayon, tuloy pa rin ang suporta mo sa amin.